Sarapsi. Dagusti. Sino? Sino sa uwi? Ayan, dito kami sa kusina. Tapos na sila nagluto ang mga kabibi. Wow! Manok na uh, barbecue na manok pero nilagay siya sa oven. Nalikay? Kaya rice yan sa atin sa Pinas, nilaga natin sa ano, yung sa oling, yung barbecue. Pero yung barbecue dito nilaga, nilagay sa oven. Ayan, nilalagay dyan sa oven. Ito ang resulta. Yan, tapos na sila nagluto ng... Ano yan? Spaghetti? Sino hada? Spaghetti. Spaghetti. Hi, Mary. Hi. Ayan si Mary. ayon Ayun, ang taga-kusina, oh. naglikod lingkod Yan mo niya mong basurahan, oh. Dako ka, ayo. niya ang kusina ng buderi pagkuan. Tama na ugloto. Ngunani na ang mga porma tapos mga alas mga alas 3 minutes para alas 3 magsandok na ng amo mo anhi na para magsandok kani. Kanon nga dako kayo. Kung kayong tapos mga on manood sila og okay, alas 3. Alas 3 sa kahaponon. Tapos kami kay kuan man kanang Di naman na mo makuha ng kaon o alas 3, So, mukhaon na sa iyo. Mga alas dos, ala una, oh, na kaon na mi. Ano, rin na nga mong kuha? Dari. Hello, Mary. How are you? Hi, Makain siya ng ano, iba yung ano namin may dire, spaghetti na pansit ito. Kasi yeah. wala man kami ano, wala kami yeah, uh, ingredients. So, yung spaghetti, ginawa namin pansit na pagka-style, pagkaloto. Ayan, ganun lang. Ganun lang! kang mahiya. Ano, nahiya daw siya. Nahiya siya. <laughs> Nai, nahu lau <laughs> siam honggit. Mak, yalah akhir, yalah akil wallah. Wala baik, baik. Wallah. Eh, enti akeh, yalah surat.